So guys, ari kami sa may Aningalan, from Aningalan going to boundary sang Igbaras pa Igtuble. Update ko kamo kung check naton guys kung gusto niyo mag-travel wala nga pod ang mga barkada nyo, kung magdala kamo sa lakyan, kung ang ano pwede nga salakyan dalo nyo di. Ah, pakita ko ang aktual nga ano ah, nga dalan subong kayo hindi medyo nagulan-ulan pakato summer. So guys, ah uh, mo lang boundary dire oh. Boundary sa Aningalan, di ka palupad sang drone kay tama ka baskog ang hangin. So update ko kamo kung mag-agi kamo dire oh. Mag-agi kamo dira kung pwede auto dala namon, oh, dala, dala, dala namon. Auto ang dala namon. Kung maka-access man diri sa may Aningalan Road going to Agtuble Road. So, agyan ta na. Hi guys! Hello guys, oh. Oy! Amo na yung ano, ang dalan dire kung mag-agi ka mo. Mga isa man lang siguro ka kilometro, wala posto sa may sa simentado nga kalsada, wala ang sistema lagyan. Amo na yung dalan di guys, oh. Pwede ah. Kaya auto, no, mga automatic, no?
Hmm.
So kung kaya auto, kaya mag multicab, no?
Kaptanan.
Multicab, kaya. Sports car guro guys, hindi. Na. Update dire oh. Nice.
Timing lang kay Mamara. Kay mag-ulan.
Wala kita ka drone shot dire kay grabe hangin. Ginalagas kayo kundi nang anong hangin bla. Dire gawa guys oh.
Kung mag-ulan, ang yawang pasaka.
Dumduman ko nga pag motor ko first time ko motor dire grabe nga tulod sang ako nga scooter ginakwat dili mo. Ah, pox kita kay Sir Clarissa kadya. Oh yeah.
Importante ba iti lagpok ah.
Okay lang lagpok guys. Hinay-hinay lang mo guys. Dire man lang nga part sa una nga dulhugon.
Kung kani kakamaan te.
Oh. Ang amon dala, ano nga niya?
Mirage.
Mirage nga auto, ano auto no?
Hmm, sedan.
Sedan. Sedan ang amon nga dala. Kung via Iloilo to Antique kamo manglaktod kamo or mag shortcut. Ah, uh, pwede kamo kaagi dire guys ah. So, subong mo lang ni gawa, ano kay do medyo nagulan-ulan. Pakadto sa summer hindi naman guro.
Okay.
May isa ka kilometro no? Pakadto sa simentado.
Isa.
May isa ka kilometro siguro. So pwede na di kaagi scooter taliwat. Pwede na kaagi scooter taliwat.
Tabun ako.
Tabunak mo lang to. So diri nga part padulhog na guys. Ah, makita niyo na sa unahan ng ano ah. Ang kundi na astang simentado, lawig na simentado no. Do wala gulo sa kilometro ang ano? Ang rough road no? Wala guro. Miara.
Isa.
May isa guro guys sa kilometro. Papa Jimmy, are bata mo di oh.
Out.
Oh, shout out ko na kay Papa, shout out na kay Papa.
Shout out. Tama na.
Ano yung ball mo? Papa, namit.
Sunod liwat ah.
Ano?
<laughs> Sunod liwat.
Ano Papa, namit manok mo.
Namit manok mo.
Ano Carla, ano man na? Papa, namit man.
<laughs> Thank you again sa pagluto manok.
Ito, Jimmy. Okay ah. Papa Jimmy, namit. Sunod naman. Bag-o ni gali oh. Kag malaba ng ano sang kalsada no. Next vlog nga ano nami di lagawan, lagawan ko ni sunod. Uh, uh, duwa gali guys ka kilometro ang ano ang rough road pagadto sa bagong gina-construct nga sementado nga dalan pagadto sa Igbaras going to Igtuble, Tubungan. So sa ano kami nagagi sa may tingnan niya. Ang style no guys, kung maglibot kamo diyan ka magagi sa may coastal no, para ang pagsaka sa mga matik nga salakyan kag iban man nga salakyan di maba, di magrabe ang ano sang makina kag hindi mas magasto sa gasolina kung pabalik. Hasta sa ano karon sa may sementado kundi na part sementado nga dalan. So mo ni ang rough road diri guys oh. Ang aton nga update diri sa Aningalan boundary.
Halinan ka dyan.
Diri na guys ang part hasta sang naobra nila nga semento halin dito sa may Tubungan. Muni nga latest update. So maulan-ulan, mambon kag uh, last ko nga vlog diri ano mo ang uh, rough road pa kag hindi pa sementado. Nag nag-grader pa lang nila. Halin to sa may babaw karon. Magyan ta guys. Kag makita nyo to last time sa aerial view na to no, na pag-construct nila. Kag ang pagkamatamat nila obra. Lawig man ah, siguro mga ara sa mga eight months kag medyo kumpleto nagawa ang kalsada. Lapit na lang guro no. Mga next year guro basi mahuman na status sa may Aningalan. So good job gid. Dire ni mga naog mga ano. Dire ni sila ka panaog pag tour guide. So guys, nami mag sa
Aray, ano yung engine brake?
Hmm. Nami magaling sa cellphone ko hawan ng ano video.